G-Wolf, NK. Yeah. Papunta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom, sakte.
Meron po akong ipakita sa inyo guys. Hayop po yung guys na nakita ko doon sa Manila Water guys. Hindi ko po alam kung ano pong pangalan nitong hayop na to guys. Nakalakad doon po sa gate ng ano guys, Manila Water. Ito na po yung guys oh. Hello mga guys, meron po dito. Yan oh, yung mga guys. Yan. Hello mga guys, meron po dito ano, yan. Yan, yan. Yan. Yan po yung mga guys. Yan parang para siyang ano. Yan guys, yan. Yan guys, yan. Yan guys. Anong klaseng hayop yung guys? Alam ba niyo yung guys? Anong hayop yung guys? Hindi ko po maano siya guys kung anong hayop yung guys. Anong pangalan, anong ano yun. May para siyang daga. Para siyang daga na tapos ang buntot niya parang ano guys. Patingin nga, tingnan nyo guys, maigi guys kung anong hayop to guys. Hindi ko po kilala tong hayop na to guys.
G-Wolf, NK. Yeah. Papunta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom, sakte.